Nang tayo ay magkalayo.
Magandang tanghali po, mga boss. Nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan, mga boss. Dito po sa palengke ng Bocaue, mga boss. <clears throat> Yan, makikita po. Saksihan natin kung anong transaction dito sa Bocaue, mga boss. Ipapakita ko sa inyo yung kung paano ang hanap buhay dito sa Bocaue ng ating ibang kababayan. Yan. Meron pong ipapakita muna sa inyo first. Ito po yung palengke ng Bocaue. Yan, mga isdaan yan. Istakan ng mga isda. At kung nakikita po niyo yung mga bangka na yan, mga boss. Yan, mga boss, ang ating mga kababayan. Yan. Yan po ating mga kababayan. Yan, nakita niyo, mga boss, ang kan. Yan. Nakikita niyo mga isda. Yan, mga isda, oh, galing pa sa iba't ibang lugar ng iba't ibang parte ng ano, ng Bulacan. May galing Hagonoy, may galing kung saan saan, may galing ano yan, Malabon, Navotas, yan. Yan ang mga boss, oh. Yan, ito pong highway ito, patungo po doon sa bayan ng Bocaue. Yan. At doon po sa isang tulay, eh, yun po ang tulay ng MacArthur Highway going to Bulacan, Marilao, Meycauayan. And left side, Bocaue, Balagtas, Guiguinto, and Plaridel, Bulacan. Yan, mga boss, oh, ang ating mga kababayan. Yan. Tatakal sila ng mga kanilang mga negosyo. Isda. Yan ang mga boss. Pasok na. Naku po, ito nagkalat. Dami, boss. Nagkalat lang.
Napakabait mo, ano?
Natapon siya. Ayun, oh. Ang ating isda. Dami. Dami niya, no? Sarap. Ayan, mga boss, oh. Ayan, oh, may dustpan po sila. Tilapia. Tilapia.
Akin na lang ito, ah.
Madaling kumain dito. <laughs> Madaling kumain.
Sa motor dyan eh.
Ah. Ano yun, madulas? Tumagilid? Buhay pa pala, ano? Oh, buhay pa. Sariwa. Ba, saan galing yan? Saan galing? Anong lugar? Hagonoy? Saan galing?
Oo, galing yan dun eh.
Ayun, oh. Ang talong. Ang dami niyan. Sige. Pasok nga tayo sa loob. Pasok nga tayo sa loob. Ah, wala na. Yan, mga boss. Naku, dami nito. Sariwang-sariwa, mga boss. Sariwang-sariwa yan, mga boss, oh. Sariwang-sariwa. Nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan, mga boss. Ayun, oh. Ah, ganun pala yun. Galing, ah. Oh, tigi-isa. Galing, oh. Ganun pala yun. Up, lipat tayo doon sa looban. Ayan, ang ating mga kababayan, mga boss, busy busy. Panoorin nga natin ulit kung paano sila mag-ano ng isda. Ayan, oh. Tansyahan na lang. Oh, mga ano pa, mga buhay pa. Sariwa, mga buhay pa, mga boss. Buhay pa. Ayan, oh. Pasok po tayo sa loob ng palengke, mga boss. Saksihan natin kung paano i-retail ang ating mga kababayan ang mga isda rito sa loob ng palengke. Ayan.
Oh, pasok tayo sa loob ng palengke, mga boss. Saksihan natin ating mga kababayan. Up, dito tayo sa loob ng palengke. Saksihan natin ating mga kababayan. Yan po ang ating mga kababayan, mga taga Bocaue, Bulacan. <clears throat> Op, may kumakanta.
Narito ang mga palad ko.
Wow.
Salamat po. Handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mo, mayroon kang kaibigan.
Laging tapat sa'yo. Yan mga boss, ang itlog ay tumpok 35 pesos.
Sa oras ng iyong pag-iisa,
Yan ating mga kababayan, mga boss. Yan. Lakad-lakad muna tayo, mga boss. Yan, lakad-lakad mo. Yan, nakita mo ang ating mga kababayan, nakasakay sa bangka. Yan oh. Ayun, nasa ano na, lupit. Walang traffic-traffic. Ayan ang mga boss oh. Wala ka-traffic-traffic. Yan, masarap. Wala kasi etsa. Malupit. Yan mga boss. Aha, aha, aha. Lakad-lakad muna tayo, mga boss. Saksihan natin ating mga kababayan dito sa Bocaue, Bulacan. Ayan ang boss. Nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan. Ayan.
10 kilo na, 20 kilos na benta na yan.
Ayan, nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan, mga boss. Sinasaksihan natin ang ating mga kababayan. Yun, labong, masarap. Labong.
Ate yun o, gilit lang.
Gilit lang po.
Ila kuya, mura lang yung tilapia ko, huwag na kayo mag-isip, boss. Mura lang yan.
Ayun mga boss, ang ating kababayan. Dagupan, Batangas Tilapia. So yan oh. Ang ating mga dakilang tagdendera. Oh, lupit.
May kanin yun. Wala pa. Tapon mo. Itapon mo sa basura.
May kakaiba nangyayari. Ayan mga boss oh. Sarap ng mga isda. Mapurol na. Mapurol na. Panggigil na eh.
Pwede po natin bawasan. Gusto niyo. Oh, sige, sige. Saan ba, boss? Boss, 150 yan, 120 na. 177.
Yun ang masarap.
Sa 150 lang po yun.
Naku. Yan mga boss oh. Ang sarap niyan.
Ano plastic mo, Mare? Plastic mo.
Isa mo pang lapit sa akin, hindi.
Itong masarap. Ayan oh, mga
200 na lang, boss. 200 na lang.
200 ang kilo mga boss. Ang sarap niyan. Wow. Ang sarap niyan. Ito pa, malaki.
200 na lang. Tawad mo na yung tao.
Dagupan, okay, 150 na lang, oh.
Dalaga, kuha ka na lang.
Lakad-lakad tayo mga boss. Yan, sasarap ng mga isda. Wow, nakabilagtad na. Ayan mga boss, lakad-lakad tayo. Yun, masarap oh, mga Tagalog na no. Yan, ang masarap pusit. Tahong, yan, may tahong tayo, may galunggong. Yan oh, ginagawa na tumpok-tumpok na para mga boss, para yung mga bibili, dadamputin na lang.
Wow, sarap. Sariwang-sariwa mga boss. Oh. Sariwang-sariwa. Sarap niyan. Ito, masarap. Malabanos. Malabanos mga boss. Yan.
Ano ba, tay? Kailan ka ba vlog ng vlog? Bilan mo na ako.
Yo, masarap pa rin. Malabanos ano? Malabanos.
Inaano ba yan? Yung sinasashimi?
Wow. Sarap. Ayun mga boss. Yan, lakad-lakad tayo doon sa ating mga kababayan. Mga surplus. Nandito po tayo sa palengke ng Bocaue, Bulacan. Ayun oh. Mainit na. Mainit na mga boss. Oh, init. Yan mga boss, kasalukuyang nandito pa rin tayo sa loob ng palengke ng Bocaue, Bulacan mga boss. Lakad-lakad. Lakad-lakad tayo. Yan po ang palengke ng Bocaue, Bulacan. And ito po ay tabi po ito ay ilog. Yan pong ilog ng Bocaue, Bulacan. Yan mga boss oh. Ayan oh. Yan. Kung nakikita yung kahabaan na yan, hanggang doon. Yan po ang ng araw, kung natatandaan nyo yung Pagoda Festival. Ayan. Diyan po nangyari ang Pagoda Festival mga boss. Ayan. Okay. Lakad tayo sa palengke. Dito tayo diba? Sa gitna. Oh, init. Bayong, bayong, bayong. Yan po ang ating mga kababayan, mga boss.
Ang tag-isa rito, ere. Avocado, mangga, buko, boss, ice candy, oh.
Avocado.
Oh, busina, busina. Ayan mga boss, tayo kasalukuyan tayo palabas na ng palengke ng Bocaue ng Bulacan. Ayan, nandito sa bungad. And live. Okay. 15.